O, mga DDS, makinig kayo. Ang itinuturo ni Cebu Governor Pam Baricuatro na salarin kung bakit po napakatindi ng pagbaha na nangyari sa Cebu na ikinamatay ng 89 katao and maybe baka madagdagan pa at lumamon, nag-destroy sa napakaraming mga kabahayan, infrastruktura, pribado, publiko, ay yung palpak, kung hindi substandard, ghost project mismo, na flood control projects na nagsimulang ipatayo 2019. So ang salarin, ang previous administration ni Digong. Pagkatapos, ang sisisihin ninyo, ang present administration. Yan o, yung interview, mga kababayan, kay Governor, Cebu Governor Baricuatro, ni Karen Davila. Pakinggan po natin, mga kababayan.
I think 2019.
2019.
2019.
Ah, yeah, 2019, yes.
So, I mean, nung 2016, it was also your predecessor, Governor Gwen Garcia, who was sitting in that chair. Were there flood control projects being built in Cebu then?
Well, it's not for me to say, but what I can tell you is 2019 nagsimula.
2019 nagsimula. Paano kayo ngayon? Turo kayo ng turo sa present administration. Yung mga palpak pala na mga flood control project sa Cebu, nagsimula 2019. Sabi ni Governor Pam Baricuatro, kaalyado ninyo, nilaglag si Digong. <laughs> You see, mga kababayan, hindi pwede, mga kababayan, na ang katotohanan hindi lalabas. Lalabas at lalabas ang totoo. Kahit pagtakpan pa ninyo, nothing concealed which shall not be revealed or hidden which shall not be made known. Pagkatapos, sasabihin ni ano, sa kanyang post, sasabihin ni Attorney Vic Rodriguez, walang hiya daw yung Marcos administration dahil sa nangyaring matinding pagbaha sa Cebu, backfire ngayon sa inyo. Eh, sabi ni Attorney Claire Castro, Usec Castro po, 343 flood control projects ang pinatayo ng previous administration. 168 sa present administration. So ano niya yung nangyari? Kaya magpapaimbestiga po, ang ICI ay magsasagawa ng investigasyon sa Cebu dahil po sa nangyaring massive flooding na sa mismong deklarasyon ni Provincial Administrator Ace Durano, walang silbi po yung mga flood control projects. Kasi sabi mismo ni Baricuatro ngayon, substandard at ghost lahat ng project po, flood control projects sa Cebu na sinimulang ipatayo 2019. Ito, pakinggan natin yung full interview ni Karen Davila sa ANC.
Posted 26 billion pesos on flood control funds for Cebu. Yet we are flooded to the max. So this got over close Shares.
Yan yung post niya kahapon.
Very rabid comments, of course, of angry citizens. What did you mean by this? Ipaliwanag niyo bakit po ninyo ito pinost.
You began to ask the question kung bakit grabe yung flash floods dito when we have 26.600 billion for flood control projects. So, yun lang naman sa akin. I begin to ask question, bakit ganun? 26.6 plus 600 plus billion yung ano dito, flood control fund.
26 billion plus sa Cebu Province. At mas matindi po sa Davao, 51 billion. Yung pork barrel ni Pulong, pero binaba pa rin yung Cebu. O yung Davao. <laughs> O, di ba? Ang totoong salarin, kaya talagang desidido sila, mga kababayan, guluhin ang investigasyon ng ICI, pati ng Senado na pinamumunuan ni Ping Lacson. Kasi nga po, ang tumbok ng investigasyon, ito kaalyado na, mga kababayan, ito ng mga Duterte, PDP Laban ito si Baricuatro. Pero ang sinabi niya, kasi hindi mo man pwedeng pasubalian po ang katotohanan, ang katotohanan lalabas at lalabas po. 2019 anya, yung mga pinagawang flood control, kung hindi ghost, substandard. Lahat. You see, nagsabit na daw sila ng report sa ICI, mga kababayan.
Flood control funds. And yet, ito yung nangyayari sa amin.
Oo. Matanong ko lang,
And to think, Karen, yung Tino is worse than Odette.
In terms of rainfall.
Yes, in terms of rainfall. Kasi yung Odette, malakas yung hangin doon. Itong Tino, grabe, yung flooding talaga.
Oo. Okay. So, matanong ko po sa inyo, ma'am, nung nanalo po kayo na governor, it's already been, I would say, nakaisang taon na po kayo, ma'am?
Over 100 days, Karen.
100 days pa lang. Okay.
Over 100.
Have you or, okay, have you or your team ever seen the flood control project in Cebu Province?
A little over.
Kasi tama kayo, ang laki ng pondo, 26 billion.
Yes.
Nakita niyo po ba ang kalidad ng mga flood control projects sa Cebu Province?
Yes, Karen. Yeah, nakita namin and we submitted already reports regarding this one. But
Okay.
Sa ICI po.
Can you share the reports? Anong natuklasan po ninyo, ma'am?
I think ICI to divulge the information that we have submitted.
Oo.
But yeah.
No, tuloy niyo, ma'am.
But definitely we have seen projects here in the province na I should say mga ghost projects.
So may ghost flood control projects in Cebu Province.
Yes, Karen.
Oo. And who are the contractors?
Tapos, mga kababayan, may mga ghost flood control projects, hindi lang po ghost, substandard. Kung may inimplement na mga projects po, flood control, kung hindi substandard, ghost na mismo. Nakita na ninyo?
Ito ba ang Discaya, SunWest, Haitone? Sino po?
It's not for me to say for now, Karen. No, we have submitted the reports already. But what I can say is we have seen substandard projects as well.
Ghost and substandard.
Water projects, no, na ginamit yung mga license to some contractors na hindi naman sila.
Parang yung sa Bulacan, parehas po.
Yun lang masabi ko for now, Karen.
Oo, pero sa pag-iimbestiga po ninyo sa sarili po ninyong probinsya, meron man lang bang matinong flood control project or most of it ay talaga pong ghost, substandard, at yung bulk water ay problemado?
Substandard, Karen.
So all of the flood control projects are either ghost or substandard in Cebu province.
Yes, Karen.
Matindi po.
Wow, okay. At ma'am, ilan po yun, if you don't mind,
Matinding pasabog ito. Mga kababayan, matinding pasabog ni Baricuatro na mismong kapartido ni Sara Duterte. PDP Laban. <laughs> Malamang isumpa si Baricuatro, mga kababayan, ng mga DDS, isusumpa itong si Baricuatro. Parang yung pagsumpa kay Regal, Atty. Regal Oliva, nang mabanggit ang tungkol, mga kababayan, sa tamang pananaw. Ayaw nila ng tamang pananaw. POV tungkol sa kaso ni Digong sa ICC. <laughs> Biglang kinuyog ng mga DDS bashers po. At in-unsubscribe, mga kababayan, si <laughs> Atty. Regal Oliva. Kaya napilitan si Atty. Oliva na mag-apology. <laughs> Baka maubos yung mga DDS supporters niya. <laughs> Mamulubi, maubos yung revenue <laughs> sa kanyang YouTube channel, mga kababayan. Takot si Atty. <laughs> Oliva. Oh, malamang ito din yung mangyari kay Governor Pam Baricuatro. Biglang mag-withdraw ng support sa kanya yung mga DDS. Eh, ano man ang problema? Gobernador na din siya. <laughs> At ang importante po, yung totoo. Magsabi siya ng totoo kasi yung apektado po ng korupsyon, yung mismo mga Cebuano. Tingnan ninyo, nalubog ang halos lahat ng lugar, mga kababayan sa Cebu, sa matinding baha dahil sa Ghost Project, substandard, lahat. 343, sabi ni Yossi Castro, ang pinagawa ng previous administration. 168 lang ang sa present administration. So doble ang pinagawa. Pero ang sabi niya, no, 2019 ito nagsimula. Lahat substandard at ghost. Walang matino na project sa flood control sa Cebu province, sabi ni Baricuatro mismo.
Giving details. Ilan po ang naimbestigahan po ng team ninyo?
We've submitted the report, Karen, and we'll just allow the investigative body to reveal the details.
All right. Okay.
Tapos, kaabang-abang po.
So I will On that, but do you believe that it was the past administration who is responsible?
Ito na.
Definitely, Karen. Because I'm just here just an over 100 days.
Definitely. Past administration.
And by the time I got here, that's when the flood control, the president announced it during his SONA. Remember, that was around July when he was the one who talked about the flood control projects.
So, has it been many years that the past administration, I mean, or that the province has been receiving flood control funding? Ilang taon na po? Alam niyo po ba ilang taon na? Panahon pa po ba ni Duterte?
O, ito na.
Po ba hanggang ngayon?
I think 2019.
Oh.
2019.
2019, panahon ni Digong.
Yes.
So, I mean, nung 2016, it was also your predecessor, Governor Gwen Garcia, who was sitting in that chair. Were there flood control projects being built in Cebu then?
Well, it's not for me to say, but what I can tell you is 2019 nagsimula.
Okay, all right.
Malinaw po, Duterte administration.
Ano po ba, 2019 nagsimula ang alleged corruption? Ganun po ba sa flood control?
<laughs> I suppose.
I suppose.
Okay, now I'll move on, I think. Any announcements, Governor? I think this is a good time for if you want to call on to the government, the private sector, ibahagi niyo na po lahat ng pangangailangan po ninyo ngayon, ma'am.
Yes, I have already relayed to the national government anong kailangan namin dito sa Cebu. And I want to appeal also to the public na if there are any donations for Cebu, right now we are open for it.
Ah, nakita na ninyo? Malinaw, mga kababayan. Sa mismong statement ni Cebu Governor Pam Baricuatro. Siguradong umuusok ngayon yung mga DDS. At mismo ang pamilya Duterte, si Sara Duterte, umuusok na ngayon. <laughs> Nilaglag sila, mga kababayan, ni Governor Pam Baricuatro.